Okay, Sabbath. Sabbath, uh, na-mention yan sa Deuteronomio five fifteen. Sabbath means uh, araw ng pamahinga or sa English ay rest day. Okay, so ano ang rest day or araw ng pamamahinga ng mga Hudyo o mga Israelita? Yun ay Sabado. Okay, may problema ba tayong mga Kristiyano sa araw ng Sabado pag yun ang pamamahinga ng mga Hudyo? O may problema ba tayo pag yung rest day ay Sabado? Wala tayong problema dyan. Okay? Ang problema lang, pag sasabihin mo na yung Sabbath o yung rest day o araw ng pamamahinga ay Sabado lamang. Dahil napakalinaw talaga, pagbasahin ninyo ang Hebreo four eight na merong ipinangako yung Diyos ng isa pang araw ng pamamahinga o Sabbath. At kung basahin naman natin sa Hosea two eleven, ang mababasa mo ay uh, ipapatigil ng Diyos ang Sabbath ng mga Israelita. Yun lang.